Magandang araw mga kabaryo at welcome na naman po sa ating Usapang Baboy. And para sa video po natin ngayon, ipapakita po natin yung huli nating bisita sa isang farm po na napuntahan na rin natin dati sa Goa, Camarines Sur, Bicol. Ayan, baka po mga kabaryo natatandaan nyo pa itong farm na ito. So nung huling bisita po natin dito ay two years ago kung saan bagong dating po yung kanilang mga gilt. So ngayon po, ito na sila, mga lola na siguro itong mga ito. Hindi ko na lang nga po tanda kung sino dito sina Marisol at si Marites. Dumating po ang ating mga inahin dito sa farm ng mga four months ang edad. Ano po? And ito pong farm ay dating three sow level lang pero nagkaroon po sila ng adjustment sa kanilang building para i-accommodate yung sampung gilts na dumating. And ngayon nga po ay ten sow level farm na sila na merong farrow to finish operation. So minsan po nagbebenta rin sila ng biik pero karamihan po ay pinapalaki nila dito sa farm at binebenta. Ngayon balik na po tayo sa kasalukuyan mga kabaryo. So kanina po pinakita natin fresh na fresh pa sila. Siguro po ay mga four months pa lang sila noon. Pero ngayon po eto na sila, losyang na. So wala po tayong access ngayon sa record. Pero siguro itong mga ito po ay nakatatlong panganganak na. So yun po, sisilipin din natin yun. Kung matatanda natin mga kabaryo, ang mga ito po ay P I C. So Cambro forty-eight po yata ang mga ito. And ito po yung mga record nila. So ito po ay binread ng March. Ayan, so medyo magulo ang record nila. Then ito ay February at ito ay February din. Ngayon, ito po siguro ang lahat-lahat ng record nila. Si Dupe po ang nag-breed or Duro Petrin siguro yan. Dahil hindi naman po siguro Dupe ang pangalan nitong asong ito. Ito po siguro ang tagakain ng mga natitirang itlog pag nagkakapon. Okay, so diretso po tayo. Dito na tayo sa kanilang mga inahin na may biik. So ito po ang problema natin. Ano po? Sa ngayon po, ito ay may sampung biik. So okay naman po yun. Pero ito po mga biik na ito ay twenty-one days old na. Pero kung titingnan po natin ang kanilang size ay parang wala pa silang dalawang linggo sa laki. So anong ibig sabihin nito mga kabaryo? Maaaring kulang po sila sa gatas. Ang gatas po ng ating mga inahin, ito ang nagsisilbing primary limiting factor ng paglaki ng ating mga biik. So ibig sabihin po, nakadepende yung laki ng ating mga biik sa dami ng gatas na mapuproduce ng ating mga inahin. Kaya importante po na mapalakas natin ang production ng gatas para magkaroon po tayo at makapagwalay tayo ng malalaki at malulusog na biik.
Ngayon, ano naman po ang dahilan kung bakit mahina ang gatas ng ating mga inahin? So una po sa lahat, babalikan na naman po natin ang genetics, ano po, or yung lahi ng ating mga inahin. Kung ang lahi po ng ating mga inahin ay hindi talaga sadyang pang breeder, mataas po ang tsansa na hindi ganun kalakas ang kanilang gatas. So for example po, ang large white at landrace ay mas maganda ang production ng gatas kumpara po sa Duroc and Pietrain. So ideally po, ang ating mga ginagawang inahin ay nasa lahi ng large white and landrace. Pero dito po sa farm, hindi po yan problema kasi nga ang ating inahin ay from P I C or mga Camborough forty-eight na maganda naman po ang production dapat ng gatas. Ngayon po, itackle naman natin yung kasunod. So dapat po tama ang nutrition na naibibigay natin sa ating mga inahin at ang binibigay po natin dapat ay yung lactating feeds or yung ating Mama Pro Milk Maker na nagbibigay ng tamang suporta nutritionally para sa isang inahin na nagpapasuso. Then next po ay feed intake. Ano po? So meron ka nga magandang feeds pero kung hindi mo naman ito naibibigay ng tama at nakakakain ng ating mga inahin ng sapat na dami, ay posible pong kahit anong ganda ng feeds na ibinibigay natin ay hindi rin sila makakapag-produce ng gatas dahil kulang yung nutrisyon na nakukuha niya. So ideally po, ang pagpapakain sa ating mga inahin na nagpapasuso ay ad libitum. At para lang po magkaroon tayo ng idea sa dami dapat ng kinakain nitong inahin na ito, dapat ito po ay kumakain ng anim na kilo sa loob ng maghapon dahil meron po siyang sampung biik na pinapasuso. So ito po ay isa sa nakita nating problema dahil ang ating po pala mga inahin dito na nagpapasuso ay pinapakain lang ng tatlong kilo sa maghapon. So kulang po talaga yung pagkain na yon. At ito po marahil ang pinakadahilan kung bakit kakaunti ang gatas ng ating mga inahin. At tandaan po natin mga kabaryo na kapag kaunti lang ang kinakain ng ating mga inahin na nagpapasuso, hindi lang po sa mahina ang gatas ang magiging problema natin. Pati na rin po yung kanyang pangangayayat pagkawala sa kondisyon at kapag po sila ay naglandi ay mas matagal po na babalik pagkawalay. At ang isa pa po ay posibleng mas maunti yung mapuproduce na biik niya sa kasunod niyang anakan. Then isa pa pong importante pero karaniwan nakakaligtaan ay yung water intake or yung dami ng naiinom ng ating mga inahin kapag sila po ay nagpapasuso. So ang ating po mga inahin na nagpapasuso ay kayang umubos ng twenty to forty liters ng tubig kada araw. Ano po? Kasi tataas po talaga ang pangangailangan ng ating mga lactating sows ng tubig dahil sila po ay nagpuproduce na ng gatas. Dahil ang gatas po, karamihan ng komposisyon nito ay tubig. Ano po? And dahil nga po mas marami na silang kailangan kainin, kailangan din po syempre nila ng mas maraming tubig bilang panulak naman sa kanilang kinakain na Mama Pro Milk Maker.
Next po, ang kapaligiran ay maaari din po maging factor sa paghina ng gatas ng ating mga inahin, lalo na po kung sobrang init ng kanilang paligid. Ano po? Ang ideal po na temperatura na gusto ng ating inahin ay nasa eighteen to twenty degrees Celsius na malabo po natin makuha dito sa Pilipinas unless naka-aircon po ang ating mga buildings. Ano po? So kung hindi po natin ito maibibigay, mas maganda po ay maglagay tayo ng mga fans, bigyan sila lagi ng tubig at pwede rin po natin silang paliguan. Dito po sa farm, hindi naman masyadong problema ang init dahil mahangin po dito. And wala nga po tayo nakikita dito sa kanilang mga alaga na hinihingal kahit na po sobrang init ngayon. Pero kung heat stress po ang ating mga inahin ay mas magandang gawan agad natin ang paraan dahil ito po ay makakaapekto sa kanilang feed intake na makakaapekto naman sa kanilang milk production.
Oh no!
At lastly po ay sow condition. So lagi po nating i-monitor ang kondisyon ng ating mga inahin kung okay lang ba sila. Ano po? Kapag may sakit po ang ating mga inahin, syempre hihina ang kanilang gatas. And kapag sila po ay may sugat sa suso, syempre masakit ito. Posibleng hindi rin sila magpadede at ito po ay pwedeng makaapekto sa paglaki ng ating mga biik. Isa pa pong kondisyon na makakaapekto sa milk production ng ating mga inahin ay kung sila po ay patay na. Syempre wala rin po silang gatas niyan. At ang isa po sa pinaka-common na nakakaapekto sa production ng gatas ng ating inahin ay kapag nag-develop sila ng kondisyon na tinatawag nating M M A or Mastitis Metritis Agalactia Syndrome. Kapag po namamaga ang kanilang suso or kapag sila ay may mastitis, posible rin po or mataas ang tsansa na wala or mahina ang kanilang gatas. So para maiwasan din po ito, ugaliin po natin na kapag nanganak ang ating mga inahin ay magbigay tayo ng Sustalin L A at Genvet Paracet para po maiwasan natin ang M M A or Mastitis Metritis Agalactia Syndrome. Ugaliin din po na i-disinfect ang mga kulungan bago po manganak ang mga inahin dahil posible pong yung mga bakterya na nagko-cause ng M M A ay manggagaling dito. Ngayon tuloy-tuloy na po tayo mga kabaryo. So ito pa po yung iba pa nilang mga inahin. Ito po ay walang anak. Actually ito po ay kawawalay lang. So mamaya makikita natin yung biik niyan. So medyo nangayayat po siya. Ano po, yan po ang resulta ng mahina ang pagpapakain. So ito po ay medyo kaaanak pa lang. So ayan po, meron pa siyang ilaw. And then ito po ay nanganak ng hindi ko maintindihan. Okay, so ito po ay may pito na biik. Medyo maunti po yan. Ano po? Ideally po ay laging more than ten ang napuproduce natin. So ito naman po yung mga bagong walay na galing dun sa isang inahin. Ito po sila.
And then meron po tayo ditong mas matatanda naman. Siguro ito po ay galing doon sa isang inahin na kabubulog lang nung March. Ayan, mga pre-starter pa rin po ito. Malapit na mag-starter. Then meron pa po sila ditong isa pang kulungan. Ayan, medyo maliliit pa rin. So siguro po itong mga ito ay pre-starter pa rin. At mapapansin po natin maliliit sila kasi nga po maliit sila winawalay. Okay, so lipat naman po tayo dun sa kabila. And ito naman po ang kanilang mga fatteners. So magaganda naman po ang itsura, nakakahabol na sila kahit po sila ay maliliit na winawalay. Actually po, sabi po nung ating tagapag-alaga dito, kaya rin naman daw po nilang abutin yung mga more than ninety kilos pa nga sa one hundred fifty days na pag-aalaga. Ano po? So kahit po sila ay maliit na winawalay, kaya po nilang habulin kasi maganda naman po ang lahi. At pagdating po dito sa pag-aalaga ng mga fatteners ay wala na sila masyadong problema. So naka-auto feeder sila. Ayan, wala po tayo masyadong napapansin na hinihingal na mga baboy dito. So malamang malakas rin pong kumain niya mga yan, kaya mabibilis lumaki.
Nice.
So ito lang po ang kulungan nila para sa kanilang mga palakihing baboy, kaya malamang po nagbebenta talaga sila ng biik. And ito po, ito ang kanyang bubong. And maganda rin po ito dahil hindi ito masyadong umiinit. Ang problema nga lang po natin dito ay yung maintenance. Siyempre medyo mabilis masira ito kumpara sa yero. Okay, so silipin pa po natin yung iba pa nilang kulungan dito. Actually meron pa pong isang nakahiwalay. Doon naman po yung mga barako at may mga fatteners pa sila doon. So yun naman po yung pupuntahan natin. Yan. So maganda po dito, napakalawak pa po ng kanilang lupain at kaya pa po nilang mag-expand ng mas marami pa. So dito naman po nakalagay yung kanilang barako. At malamang po hindi rin Dupe ang pangalan nito kasi hindi naman siya mukhang Duroc Pietrain. So ito daw po ay pinagpahinga muna nila at hindi nila ginagamit sa pagbabarako nitong nakaraan. So A I po muna sila. Siguro po ay nagka-problema itong barako na ito kaya hindi muna siya ginagamit. And then meron tayo ditong isa pa. Uh, hindi natin sure kung ito'y gagawing barako or gusto niya lang talaga mapag-isa. Ngayon balikan natin ito mga kabaryo. So meron tayong nakikitang mastitis dito sa inahin na ito. Medyo namamaga ang kanya suso. So ito po ipabibigyan natin ng antibiotic. At alam nyo ba mga kabaryo na dito daw po ay marami namang mga nakamang inahin. Actually meron silang eighteen na nanganak pero walo lang ang natira. Dahil nga po sa pagtatae ng kanilang mga biik. So very common sa kanila yung nagtatae ng mga biik.
Oh no!
And ito nga po yung kanilang inahin. Sobra na po ang pangangayayat at dahil nga po yan sa kaunting dami ng pakain na ibinibigay sa kanila.
So pinapadagdagan na po natin yung kanyang pakain. Kung kaya po ng more than anim na kilo pa ang kakainin niya ay mas maganda. Okay, so hopefully po sa pagbalik natin ay mai-improve pa natin ang kalagayan ng ating mga biik at ng ating mga inahin. At dyan po natatapos ang ating video, and shoutout na po kay Sir Elren Nation and sa aking dalawang magagandang anak na si Freya and si Kiara. Okay, so thank you po for watching. And sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel, and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrola.
Baboy!